So, sa susunod na mga araw guys, siguro yan, ilalagyan na nila ng forma. Pagka nalagyan na ng forma, yan, sabay buhos na lahat yan. Kita nyo naman guys yung bakal niyan. Standard yan. Oo, yun. Number 16, yung haligi, 12 yata yung biga. Yan. Tapos, kailangan pagbuhos niyan guys, isang diretso ang buhos yan. Hindi pa pwedeng putol-putol. Kaya minamaximize ni engineer o ni manager yung oras ng mga tao. So, ayan. At kailangan tumayo muna itong isang building base sa usap namin. Bubuuin muna itong isang building dito. Kung nakaharap tayo dito, yung kaliwa. Then, isusunod yung kanan pagka natapos na to. So, yan po, nakikita nyo yung mga nakausling bakal na yan. Hallway po yan. Diyan sa taas. Kung anong itsura dito, yun din po yung itsura sa taas. And then, ito naman, hallway po yan. Palabas dito. So, yun. So, dito tayo sa isang anggulo guys. Ayan guys, yung forma ng pinapagawa natin. <laughs> Parang locos lang guys, ano? Parang locos housing. <laughs> Ayan, oh. Ayan. Talaga bilib ako guys dyan sa bakal na yan nakatayo. Kasi isang diretsuhan niya. Walang putol yan guys. So tapos na guys yung work dito. Kasi maaga pala sila nag-start dito, 7 eksakto. So pagdating ng 3 o'clock, ayun, wala sila. Tapos na. Kaya malaki yung oras sa hapon. Pero kung may kailangan daw trabahuhin, eh, okay lang naman magpa-overtime si manager. Basta may gagawin. So hanggang dito na lang muna po at maraming salamat. Bye bye po. So guys, pumunta muna kami dito sa may bukana ng aming subdivision at pinabili ko si Myra ng merienda. At kami nagugutom. <laughs> Pinagpawisan kami guys doon sa site. So ito, pakita ko lang. So yan guys yung bukana. So yun, yung nilabasan ng motor. Doon guys, so sa may, ito yung kuwan kasi, yan yung pinaka security. Yan yung may kumakaliwa na mga motor. Yan po yung pinaka main na gate namin. Palabas papuntang bayan ng Antipolo. Siya yun, oh, yung mga kakanan doon guys.
Ayan. So, yun yung pinaka-gate namin. So, yan yung sinasabi ko, pagdating ng araw, isasara na ho yan. At ang daan namin ay doon na sa sinabi ko, doon sa may gitna dati. So, o yun. Si guys, dito sila sumushortcut dahil yung daan ng mahaba parang may daan naman doon, dire-diretso mo lang. Kaso maraming road construction doon. Kaya dito sila pumupunta. Yun na yung kalsada guys. Oh. Oh, yun. Yun na yung pinaka kuan guys, main gate. So ito yung sinasabi kong gate na isinira namin. Dati dito lang. Pagkanan mo dyan, kung galing ka dito sa may main gate, kanan ka dyan, dire-diretso lang. Ay, nakakarating ka doon sa amin. So yun, at yung isang gate doon sa may kotse guys, may isang gate din doon na isinira. Mamaya papakita ko. So dahil hindi ko pa nare-renew yung aking license, hindi tayo makalabas doon sa main highway. Kasi may mga CHPG doon saka police, baka masita tayo. At siguro hopefully ma-renew natin yung lisensya natin kahit sa automatic driving lang, payag na ako doon basta makakapag-drive tayo at saka may license. Para hindi na ako sasakay ng taxi dito o Grab. Madadala ko na to si Big Toy at magagamit ko na rin kahit saan ako magpunta. So yun. Ayan guys, yung mga tricycle na yan. Yan kasi yung main transport sa amin. Kasi walang biyahe ng mga jeep dito, kundi mga tricycle lang. Sa babang lahat, hinihintay natin si Myra. Sabi ko, tumingin doon sa may kuan, barbecuehan. <laughs> Tabis ko yung barbecue. At sabi ko, kung merong balot, bili na rin ako ng dalawang balot. <laughs> Masarap yun guys, di ba? So, yun. So guys, dumating na si Myra, paalis na kami. So, let's go. Balik na tayo ng bahay. So, yeah guys, bablog lang namin yung aming daan papasok doon sa loob. So, samahan nyo ako guys sa pagdadrive ko. <laughs> Kasi ito yung unang pagkakataon talaga ngayong taon na ako'y nag-drive uli. Ayun, matagal akong hindi nag-drive. 2016 yung huling pagdadrive ko. Kaya di ako nakapag-drive. So, Kaya dati guys, dito yung tindahan, may mga merienda dyan. Pwede kang order dyan, mga hamburger, hotdog, long bread, yan. May long bread dati yan eh. Long dog, <laughs> long dog. Ito, oh. Itong tindahan na yan, oh. Sa kaliwa. So, yan. At papasok na tayo doon sa gate. Ayan, buti naman at ibinababa nila yung pinaka-tail ng gate. Kasi pagka lagi nakakabukas, labas-pasok lang yung mga sasakyan. Amoy barbecue. Nam nyam nyam. Thank you. So, yun guys. So, yan, yung mga puno na yan, part pa sa mga tinanim namin nung araw yan guys. Basta may Nara tree or magnolia, part pa ng tanim namin yan. So, yung mga mangga, ay yung may-ari ng mga lote dito. Kani-kanilang taniman ng mga bearing fruits na halaman. Malayo lang dito, niikutan namin. Kasi nga, sakripisyo, yung dalawang gate doon, sinara, malapit sana sa lahat. Kaya merong pinaplano na bubuksan yung gitna na, o at least pabor sa lahat yun. Marami ng humps guys kasi kuwan eh. Marami kasi mga bata. Siyempre, kung walang humps yan, matutuli magmaneho. So, yan. Dati guys, walang mga nakatira dito. Makikita mo dyan, bakanteng lote, puro talahib. Pero ngayon, almost kuwan na. Occupied na yung mga lot dito. Kaliwa't kanan. Kasi kami yung unang nakakuha dito eh. Kami rin yung unang tumira nung kasalukuyang under development pa to. Kaso nagkaroon ng problema yung developer, kaya lahat ng mga amenities hindi na isama. So kaya kami guys, bayanihan. Kanya-kanyang contribution ng semento, bato, bakal, ganyan, para makapagpundar kami kahit paano ng proyekto na ikagaganda kahit konti o maliit na bagay eh, para sa subdivision namin. So, yun. Nakaharang nito. Why, why, why?
Ganyan sana bibilhin ko eh, yung bad na yan eh. Eh, ayaw ng mga anak ko, masyado malaki. <laughs> Kasi minsan ginagamit nga nila pagpasok itong sasakyan ko, lalo na yung bunso. Kaya, kuan guys, kakaliwa na tayo guys. Ayun, nandun na yung project sa unahan. Ito, kakaliwa na tayo dito. Ayan. Ay, sayang kasi yung mga ano, no? Malaki pala yung tinabas nila. Ano? Bagay, tutubo pa naman yan, oh. Di ba? Tutubo pa yan.
Sukat nila maliwanag.
Oo, lumiwanag. Saka, minsan, nababara yung hangin. Dati, ang lakas ng hangin dito nung maliliit pa yung mga puno na yan, guys. Ay, si Kuan nga to, ano? Sino ba yung aso na yan? O, kala ko ba, alis si Rap. Dito pa.
Nag-aandahan na nangyari.
Naghahanda na. So, dito na kami guys. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong pagsama sa paglalakbay dito sa aming <laughs> subdivision.